Good morning mga ka-idol. What's up sa inyo mga lahat? Mayroon akong pakita sa inyo na ibon na talagang nakakatuwa naman na ibon. Isa itong tukmo mga ka-idol. Kung sa Bisaya, tukmo. Mga ka-idol, ipakita ko sa iyo. Bago ang lahat, mag-intro muna tayo mga ka-idol. Grabe. Gutom na gutom yung ano, yung tukmo, nagugutom. Kawawang ano, tukmo, nagugutom rin siya. Buti na lang may kumain dito na tinatapon yung pagkain niya. Kaya mayroong nakain yung tukmo na kanin. Ayan ang tukmo. Tukmo, may kutsara, magkutsara ka dyan. Kawawa yung tukmo mga ka-idol. Nagugutom rin pala yung tukmo. Oh, buti hindi siya ano eh, hindi siya takot sa tao, mga tao. Kasi tao naman ako mga ka-idol, buti hindi siya natakot sa akin. Eh, binidyohan ko siya. Ayan, kumakain siya. Buti may kumakain dito na ang kanin, tinatapon. Ngayon, yung tukmo nakakain. Yung ibon na tukmo. Ayan siya oh.
Nagugutom rin yung tukmo mga ka-idol. Ayan siya oh. Ayan. Sa likod ko yung tukmo. Kumakain ba? <laughs> Kung maano ko lang, alagaan ko mga ka-idol. Kaya lang, wala. Nangupahan lang din ako eh. Ayan siya mga ka-idol oh. Gutom na gutom siya. Nagugutom talaga siya mga ka-idol. Kawawa yung tukmo. Naghanap buhay rin siya. <laughs> Lumipad. <laughs> Lumipad tuloy. <laughs> Tukmo, balik ka dito. Lumipad tuloy siya. May dumaan kasi mga ka-idol, kaya lumipad yung tukmo. Ewan ko lang kung mabalik siya. Kawawang tukmo mga ka-idol. Nagugutom rin ba? Tulad rin sa tao, nagugutom. Lalo na may pandemic, nagugutom rin yung tukmo. Sana mabalik siya. Nawala na. Nawala na tuloy yung tukmo. Mga ka-idol, nawala na, di na bumalik. Siguro, nabusog na rin siguro siya. Sige mga ka-idol, sa mga hindi pa nag-subscribe sa YouTube channel ko, mag-subscribe na kayo mga ka-idol at pindutin nyo yung bell button para lagi kayong updated sa mga bawat upload ko. Maraming mga salamat mga ka-idol. Sana suportahan nyo ako lagi. Maraming salamat. Bye-bye.